Ayan, good morning guys.
Sarap.
Panibagong vlog, panibagong araw.
Ilaga.
Thank you, Lord. Kasama ko, naka-short.
Tama, nakasya.
Ang sarap maglakad ng umaga. Sayang yung malunggay, hindi pinuputol para mababa lang. Tayo lang may ganyan, ano, taniman na ganyan.
Matamad ka.
Siguro di tayo nawawalan ng malunggay. May bunga na ang santol. Sabi nung kapatid ko, ang mura daw ng isda sa amin. Magpadala daw ako ng pambili para dadaingin niya.
Ba?
Yung ganitong binili ko, ang dami daw. Araw-araw daw may nag-aano, lalako.
Tapos pinadalhan mo. Tapos pagdating mo doon, wala palang daing. Wala palang tuyo.
Meron yun. Daing gusto ko eh.
Pag-uwi ko.
Bukas, padala ako. Ganda. Ganda talaga nitong bahay na to, no? Ang camera, oh, nakatutok sa atin.
Ano na daw yan? Iba namatay daw yung asawa niya.
Oh.
Tapos, napag-asawa daw ulit.
Ah?
Yung lalaki.
Talaga?
Oo. Pinakasalan pa talaga daw.
Sus Mariosep. Swerte ng babae.
Kaya nga, oo, kaya nga galit na galit daw yung anak.
Swerte ng babae. Baka bata pa.
Yung babae.
Baka.
Hindi, hindi naman daw. Matanda lang daw. Baka matandang
Dalaga.
dalaga.
Andun pa talaga yung malunggay, oh. Malunggay ba yan o ipil?
Malunggay yan.
Yan ang anahaw. Ang pambansang dahon. Anahaw.
Ay, pinulupot yung ano. Yung wire.
Or nabali galing sa taas.
Ay, parang. Kasi mabigat dahil sa bunga.
Nabali. Oo, parang nabali.
Yan, nabali ang sanga ng nabali.
Nabali nga.
Tapos bigla tumayo.
Oo.
Kakaiba. Tumayo yung
Nabali nga, oh.
hindi sila marunong yung bunga niyan. Ang sarap iulam. Lagyan ng bagoong. Tapos kamote. Sarap. Natuto ako kumain yan dun sa amo kong Ilocano.
Huh?
Ilocana pala. Oh, ang galing magluto ng ganyan. Sarap.
Ano lang bagoong, no?
Lalagyan ng baboy. May bagoong. Okay, guys. Ang tawag nitong halaman na to, Jen?
Bonsai.
Bonsai.
Ayan ang gusto kong bougainvillea, oh.
Gusto ko yung maraming kulay.
Matinik naman. Tapos,
Ayun, yung may kulay na yun. Maraming kulay.
sobrang laki. Ayun kasi parang bonsai din yun.
Sundan tayo ng langaw <laughs> dahil sa isda.
Ay, nainip ako sa langaw. Hindi ko naman siya hiwalay. Kunin mo na yung susi.
Layo. Maagang lakwatsa.
Parang tanghalian na tayo.
Oo, dati. Ay kasi umalis tayo dati noon, mas maaga.
Oo, wala pang.
Ngayon, tanghali na tayo nakaalis. Parang ang lungkot na nitong bahay na to na.
Wala nang ano dyan, mga anak na yun.
Ah, oo.
Hindi ba namatay na yung matandang lalaki dyan?
Teka lang, layo pa. Ayan, bye-bye.